Mga Dre. <laughs> Kumusta kayo mga Dre, no? Sana okay lang kayo lahat. Maraming salamat mga Dre, ha. <laughs> Natatawa kasi ako mga Dre dun sa ano eh, sa, sa mga, nasa comment section ako mga Dre, no? Uh, nagbabasa-basa ako. Tuwang-tuwa ako dun sa mga gigil na gigil mga Dre, no? <laughs> Sabi niya eh, hindi daw siya nag-i-skip ng ads, kaya daw may pakialam siya sa finances ko. <laughs> Tungkol sa P R mga Dre, no? Uh, para ma-renew po yung P R, yung P R namin sa, sa Canada, at least kailangan po nakaano kami, uh, at least two years, seven hundred thirty plus days sa Canada mga Dre, no? Sa loob ng Canada. So ibig sabihin po, kahit po tumagal kami ng dalawang taon sa labas ng Canada, wala pong magkakaproblema, hindi po kami makaka- magkakaproblema sa pagre-renew, pagre-renew ng P R mga Dre, no? Tapos given na sa loob ng Canada, habang nandun kami, nagtatrabaho kami mga Dre, at nagtatax kami, I think uh, it's a plus factor mga Dre, no? Kumbaga, yun po, no? Kasi yung mga nagko-comment na wala sa Canada mga Dre, no, kung ano-ano yung sinasabi nila, yung mga espekulasyon nila tungkol sa paglabas ko ng Canada. Kahit sino pong nasa loob ng Canada, under P R status, pwede po siyang lumabas ng Canada kahit gaano katagal. Basta wag lang ano, wag lang susobra mga Dre, no, na sa loob ng limang taon is kukulangin yung kukulangin yung days of requirements na dapat nasa loob kayo ng Canada mga Dre, no. Sana malinaw mga Dre, no, kahit medyo medyo magulo. <laughs> Nakakatuwa, nakakatuwa yung ano, yung iba mga Dre, no. Tsaka tsaka ang isang bagay pa, isang bagay pa mga Dre, no. Kumbaga, yun nga yung sinasabi ko dati mga Dre, no, na ang tao minsan tinitingnan nila yung resulta nung pinaghirapan nung isang tao, 'di ba? Hindi, wala silang pakialam eh kung anong pinagdaanan mo, kung naging gaano kahirap, kung naging gaano kadali. Basta titingnan nila yung kung ano yung ano, kung nasaan ka ngayon mga Dre, no? Kung pangit yung sitwasyon mo, wala silang pakialam kung ano yung ginawa mo dati. Ngayon, kung maganda yung sitwasyon mo ngayon, hindi nila titingnan, di ba? Kung ano yung ginawa mo, ba't nakarating ka sa ganung sitwasyon, di ba? Wala silang pakialam na ano man pinagagawa ko sa Canada, di ba? Na kumbaga yung hirap para, para magkaroon ka ng pera. Alangan namang kahit may pera ako, magpa, magpasarap ako, di ba? Ubusin ko yung pera ko sa, sa mga bagay na kumbaga para sa akin is hindi worth it, di ba? Katulad ng pagbili ng damit, mga dre, di ba? Alangan naman mag-spend ako ng fifty dollars sa isang damit. Kailangan ko bang gawin yun? Porket may pera ako, di ba? Tsaka Kumbaga kung magtrabaho daw ako, parang ano mga dre, no? Parang yung lagi akong walang pera. Eh ano namang masama ron, di ba? <laughs> Yun naman dapat talaga, di ba? Yun naman yung maganda na hindi porket may pera ka is gagastos ka na ng sobra-sobra, di ba? Nadaan ko sa tipid mga dre, no? Nadaan ko sa tipid at pagkukuripot. Kaya nandito ako ngayon. Nagsiselos kayo. <laughs> Pambihira, oh. Maraming salamat po sa mga matagal na sumusubaybay sa atin at nakakaunawa po, no, nung ano, nung sitwasyon natin. Tsaka, I mean, ano bang confusing kung nagsisikap ako sa Canada, sinasabi kong hindi madali yung buhay sa Canada, di ba? Ngayon umuwi ako sa Pilipinas. I mean, ano ba yung buhay ko dito? Nakita nyo naman yung bahay namin, hindi naman bungalow, hindi naman sobrang laki, di ba? Yung klase ng ginagawa namin, wala naman eh, di ba? <laughs> Wala namang special eh, di ba? <laughs> Parang ano, parang napaka ano, napaka-bongga ng buhay ko dito, no? Sasabihin ko na ngayon mga dre kung magkano yung bibilhin ko, babayaran ko para malaman ng tao kung magkano yung nagagastos ko dito sa, <laughs> sa Pinas. Akala yata ng iba eh, limpak-limpak yung ano eh, yung nagagastos sa araw-araw. forty-five tricycle special. Thank you, sir. Thank you. One dollar yun mga dre. One dollar and something, no? Yung forty-five pesos. Ano ba pong ano, ano bang di ko maisip kung anong contradicting sa sa Canada, sa ginagawa ko sa Canada. I mean, sinasabi ko mahirap kumita ng pera talaga sa Canada, mga dre, no? Tapos, reklamo ako ng reklamo, mahal yung bilihin, di ba? Kaya bihira akong bumili ng mga, ng mga damit or kahit anong bilhin ko, no? Basically, para sa akin mahal. Pero pagdating dito, parang careless ako pagdating sa pera, mga dre, no? Kasi kino-convert ko yung kinita ko sa Canada sa paggastos ko dito. Kaya naiisip ko, mas mura pa rin dito, mga dre, no? Para sa akin yon. Kasi nga, ang ginagamit kong basihan, mga dre, yung kinita ko sa Canada. Pero somehow, mga dre, ano, hindi pa rin ako nagluluho, mga dre, no? Gaya ng sabi ko nga, kumbaga yung araw-araw na gastos, mini-minimize ko, mga dre, no? Bus. Bus, mga dre, hanggang S M mula rito, S M Palapala, twenty-eight pesos.
Dito na tayo. Sunday pala ngayon mga dre, no? Kaya dumog na naman ang tao dito sa, sa S M. S M Dasmariñas pa rin mga dre, no? Sa susunod, lalayo na tayo mga dre. Lalayo-layuan natin yung ano, pagbablog para makita rin ng iba. Baka sakaling madaanan natin yung mga lugar nila mga dre, no? Babalik pala ako ng ano mga dre, ng, ng Bangar La Union. Sa mga susunod na araw pupunta ako doon mga dre, no? Kila misis. Tapos uh, tingnan uli natin yung bahay. Dadayuin uli natin yun mga dre. Bibili lang ako ng gamot tapos uh, kakain ako. Niyaya ko sila ano eh, sila Ermat, si, si Rain. Ayaw sumama, bukas na lang daw sila. Sabi ko, oh, sige, bukas na kayo. Eh ako naman ngayon, magbabayad din ako ng ano mga dre, ng internet. Dito na ako magbabayad. Anong meron dito? Nissan. Dito na pala ang bayaran mga dre, no? Sa S M. Bayad ako ng wifi mga dre, no? Tingnan nyo pala yung exchange rate mga dre, ah. Kung dito ka magpapapalit ng pera mo. Baba, di ba? thirty-nine forty-eight lang yung Canadian mga dre, no? Pero sa Canada, kaya ang ginagawa namin, kaya ang ginagawa namin mga dre, uh, sa Canada, nasa Canada ka, padala mo yung pera mo rito bago ka magbakasyon para mas malaki-laki yung palitan. Kasi nga, kita nyo naman pag dito ka, pag nagdala ka ng dolyar,
Ka magpapapalit, lugi ka.
nakabayad na ako mga dre, no? May patong lang siya na ano, na thirteen pesos. Diyan kami nagbabayad ng Meralco, ng pa, ng sa bahay mga dre. Diyan din, no? Pati sa, sa internet. Sa S M na lahat mga dre, no? Meron namang bayad center sa amin, kaya lang madalas ding ano eh, malas, madalas din bang sarado. Kaya at least dito mga dre, uh, nalalamigan ka pa, di ba? <laughs> Kakain naman ako mga dre, ha. Papakita ko magkano kakain. Magkano kakainin pala natin. Eh di paano, pikit-pikit muna. <laughs> Mga dre, ah, hindi ko lang maisip kung anong klaseng contradiction ba yung, yung pagbablog ko sa Canada sa buhay ko sa Pilipinas. Kasi obviously po, iba ang buhay sa Canada, iba ang buhay sa Pilipinas. Parang, kaya, kaya po ano, kumbaga kaya sobrang tipid ko ron mga dre, no? Siguro napansin nyo naman kung dito tayo kakain.
Sobrang tipid ko ron na lahat mahal, mahal, halos hindi ako makabili ng maayos ng mga gusto kong bilhin. Kasi nga kino-consider ko talaga yung presyo mga dre. Kasi gusto kong makaipon, di ba? Gusto kong makaipon at kung may pera ako, gusto kong magamit sa tamang pagkakataon mga dre. At isa na nga yun ngayon na nandito ako sa Pilipinas mga dre, no? Sa nagsasabi po na hindi ako nagbayad ng bahay sa, la, sa loob ng dalawang taon, so bakit hindi ko na lang ginamit na pang down sa bahay? Parang ganon mga dre, no? Ah, pag nakapunta po kayo sa Canada, <laughs> malalaman nyo kung bakit. Ano po, ah, hindi po ganun kasimple na porkit okay, may twenty thousand dollars ka or may thirty thousand dollars ka, makakakuha ka na agad ng bahay. Especially po sa lugar namin. Hindi po ganun kamura yung, yung mga bahay doon mga dre, no? Pagkatapos sa isang bagay pa na pwede makaapekto po doon sa, sa mortgage o sa pag-a-apply ng pag-utang ng bahay is yung sasakyan mga dre. Nauna po kaming kumuha ng sasakyan. Kaya isang taon pa lang yata yung sasakyan. Ah, two years na po, no? So somehow, uh, hindi pa sapat. <laughs> Parang at least mabayaran mo yun ng kalahati mga dre, no? I mean, uh, sa tamang panahon mga dre, no? I mean, hindi naman hindi magagawa ng sabay-sabay. Tsaka, tsaka ano mga dre, no? Next time, next time. Sa bahay namin, puro reklamo kami sa bahay na tinitirhan namin. Of course, sa karapatan po namin magreklamo sa bahay na tinitirhan namin dahil nagbabayad kami. Kung sinasabi nyo naman na kung puro kayo reklamo sa inuupahan nyo doon sa Canada mga dre, ah, kung puro kayo reklamo, why not lumipat kayo? Hindi ka naman po lilipat basta-basta kasi ang pinag-uusapan po ron is yung increase ng renta na umaabot po ng four hundred to five hundred dollars. So, kung nasa Canada po kayo, mas maintindihan nyo po yung usapan natin. Ngayon, kung i-convert nyo naman po sa, pes-, sa peso, I think mas maintindihan nyo lalo. <laughs> 'Di ba? Malaking pera po yung pinag-uusapan. Kaya okay lang magreklamo kung nagbabayad ka ng renta, 'di ba? Kasi karapatan mo yon bilang nakatira sa bahay na yon mga dre, no? Kumbaga may responsibility sa'yo yung, yung inuupahan mo. Kaya wala pong masama sa ginagawa kong pagrereklamo. Tsaka just because sinasabi kong mahirap yung buhay sa Canada, it doesn't mean na na ano ba, na hirap na hirap din kami. Parang gustong sabihin ng iba mga dre, no, na dahil nahihirapan ako sa Canada, dapat pag-uwi ko sa Pilipinas, squatter ako. Parang ganon. <laughs> Ang labo naman, di ba? Anyway, kain muna tayo mga dre, no, para may energy tayo magbasa ng mga comment. For one? Table for one, yeah. Dito tayo sa pinakasulok mga dre, no?
May ano, ah, may nagtatanong po tungkol dun sa trabaho natin mga dre, no. Ah, I think sabi niya paano daw yung bakasyon ko? Kung ba, kung bayad daw ba yung isang buwan ko mga dre. Ano po ang nangyari po kasi, kung natatandaan nyo, nung nagbakasyon ako three months ago, bayad po yung bakasyon ko na three weeks. So, ang nangyari po, may natira na lang sa bakasyon ko na six days. So, ang nangyari po, hello?
Hi, sir. Okay lang po mag-verify lang.
Okay lang.
Bali po isa pong spicy chicken karaage set po, yung ramen niya po is yung akara.
Ah, yeah, thank you.
Thank you po.
So, bali, ang binayaran na lang sa akin mga dre is yung natitira kong bakasyon na six days. Bali, sa loob ng isang buwan, ayun na lang mga dre, yung ano, yung, yung inano sa akin, binayaran sa akin. The rest, wala na mga dre, no? Kaya, yun. Ito yung in-order natin mga dre, no? Ramen. Ano to? Ka- karage. Karage, kanin. Ayan mga dre, no? Alam niyo ba magkano yan? ten dollars lang yan mga dre. ten dollars sa, ten dollars sa Canada mga dre. Eto lang. Tsaka eto. ten dollars sa Canada, noodles lang. O baka thirteen dollars pa mga dre, no? Pero dito lahat na, no? Magagalit na naman sa atin yan. Fried chicken mga dre. Sarap yung ano nila, ramen nila. Recommended ang ramen mga dre, no? Sakaling maligaw kayo rito sa S M. Finish. four hundred seven mga dre, no? Pesos. four hundred seven pesos mga dre. Siguro kaya ano, kaya nai-enjoy ko kumain dito mga dre. Yung takam na takam ako rito. Kasi para, para sa akin mga dre, no, parang mura nga yung pagkain. Kasi ah, nakukumpara ko talaga yung bilihin o yung presyo sa Canada mga dre, no. Kaya dito nakakatuwang kumain, nakakatuwang bumili ng damit kasi wala rin tax mga dre, no.
Anong pinagkaiba na ito? Anong pinagkaiba na ito dito? Face, anong pinagkaiba nito?
Stainless po, brass type.
Mas mahal yung brass. Ayun lang. Ayun pinagkaiba niya.
Yes po. Meron pa rito po.
Ito yung binili ko mga dre, no? May ano eh, may discount siya na ilang percent ba yan? twenty percent. So more or less eight hundred. six, five. Pang car wash. Isa na lang. Isa na lang ang kulang. Pasalubong na lang. Grabe sa Mang Inasal, oh. Di ba? <laughs> It's more fun in the Philippines, di ba? Araw ba ng sweldo ngayon? Bili lang akong pizza, mga dre, para pasalubong. four ninety-nine dalawa?
Yes po, meron din po, three ninety-nine, dalawa na rin, sir.
Ah, three ninety-nine dalawa?
Yes po.
Yan pala, oh. Di yan na lang, no? Sige, yan na lang. Uulan, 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 uulan. Ito po, oh. Thank you. Oh, di ba? Mamasilyahan ko na lang, tsatsagain ko na. Ayan ang problema. Ano sinasabi mong mata- mabilis tanggalin, di ba? Oh, di ba? Yan ang sinasabi ko sa'yo. Gaano, gaano kahirap tanggalin yan buong bahay, dinikitan mo niyan. Wala naman ito, mga palyado na tong ano mo eh.
Ito yung binili natin, mga dre. <sighs>
Ano yun? Dapat sa sukat ba?
May ano kayo, flathead? Akin na yung martilyo na.
Tapon mo na yung mga ano dyan. Bills mo.
Oh, yeah. Mm. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes life can wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much.